Ito muna ang report mula kay Giselle Ricafort. Giselle, please come in. Paano tayo magtitipid? Anong advisory ng Department of Energy, ha? Ayan,
Huwag ka na lang daw mag-electric fan.
huwag mag-aircon.
Magbabad ka lang sa drum. Oh.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Bawal pa lang maligo sa Manila Bay. Ayan.
Oh. Ay, hindi. Yung aircon mo daw lang kasi standard.
Ganon.
Oh, 21 lang. Oh, dito naka 21 lang tayo.
21 lang.
Ay, 20 yung isa.
Oo nga pala. Natapos na ang term ng dating Pangulong Digong, yung ano yung beach dito sa ano?
Dolomite.
Dolomite Beach, di na tayo nakapaligo dyan.
Oh, sabi ko sa'yo yung swimsuit na pinabili ko, pula pa naman yun.
Naluma.
<laughs>
<laughs> Di na magkasya dahil tumaba ka na.
Hindi kasya pa rin.
Kasya pa rin ba?
Grabe, grabe ka sa tumaba. Hindi na nga ako nagkakanin eh.
Sorry, sorry. <laughs> Giselle Ricafort, please come in. Anong pagtitipid ang gusto ng Department of Energy?
Lakay, hinimok nga nitong Department of Energy yung ating mga kababayan na magsagawa ng mga paraan sa pagtitipid ng kuryente upang mapanatili ang katatagan ng supply ngayong malapit na magsimula ang tag-init. Ayon kay Energy Secretary Raphael Lotilla, kadalasang mataas ang energy demand sa mga panahong ito dahil sa pagtaas ng gamit niya sa mga cooling appliances kagaya ng aircon at electric fan. Kung hindi anya magiging responsable sa pagkonsumo, maaaring mapuwersa ng surge ang power grid, magdulot ng posibleng kakulangan sa supply ng kuryente at pagtaas ng presyo sa spot market. Upang makatulong, hinihikayat ng DOE ang bawat pamilya, negosyo at ahensya ng gobyerno na ipatupad ang demand-side management strategies o ang mas epektibong mga paraan ng paggamit ng kuryente nang hindi naaapektuhan ang kanilang pang-araw-araw na operasyon. Kabilang daw dyan ang pagsasagawa ng mga energy-intensive operation sa mga off-peak hour upang mabawasan ang biglaang pagsipa ng demand sa grid. Hinihikayat yung mga kabahayan na itakda ang air conditioner sa 24 hanggang 26 degrees Celsius, gumamit ng electric fan upang mapabuti ang air circulation sa loob ng bahay at samantalahin daw ang natural na ventilasyon sa pamamagitan ng pagbubukas ng bintana kapag malamig ang panahon. Para sa mga bibili ng bagong air conditioner o refrigerator, piliin daw ang inverter type model upang maiwasan ang sobrang konsumo sa kuryente.
Wah, nag-endorse pa ng inverter. <laughs> Ang mahal-mahal ng inverter.
Pero parang mas mahal.
<laughs> Oo.
Oo, lakay. Yun nga ang problema.
Oho.
Eh, tayong, lalo na yung mga walang-wala, eh, pinagkakasya lang <laughs> yung mga gamit na gamit ng husto ng mga electric fan. Para naman doon sa mga commercial at industrial establishment, panatilihan daw na regular na nasusuri at nalilinis ang mga kagamitan kagaya ng aircon upang gumana ito ng episyente, gumamit ng energy efficient technology kagaya ng LED lighting at automated energy management system at renewable energy sources tulad ng solar power upang mabawasan ang pag-asa sa grid. Para naman sa mga empleyado at facility manager, ipatupad ang mga simpleng energy saving habit kagaya daw ng paggamit ng hagdanan imbes na elevator kung isa o dalawang palapag lamang ang pupuntahan. Pagpatay ng ilaw, ventilador at computer kapag hindi ginagamit o kapag nakabreak.
Ito si Giselle Ricafort para sa DZRH na sa Pilipinas, Lakay.
Giselle. Sino may sabi niyan? Sino ang
Department of Energy?
Secretary ng DOE?
DOE. Lotilla ba?
Department of Energy, Lakay. Ito'y para naman, Lakay, ano lang, mga mungkahi sa ating mga kababayan kung papaanong makakatulong na manatiling matatag yung supply ng ating kuryente sa pagpasok ng panahon ng tag-init.
Sino yung secretary ng Department of Energy?
<laughs> Ayan na naman siya sa ulit-ulit. <laughs>
<laughs> Lakay, si Secretary Lotilla, si
Ah,
Ayan.
Secretary Rafael Lotilla.
Lotilla pala yun.
Rafael.
Di ba pinapalitan yun? Kala ko pinalitan na.
Hindi pa, Lakay.
Ah, di ba ba? Ah,
Oy. Gusto mo mapalitan na.
Siya pa rin ang nakaupo, correct, Lakay.
tagal naman. <laughs>
<laughs>
Ang Lakay, ang sinasabi ng kalihim, meron din siyang naunang panayam, ang sinasabi niya ay sana raw yung Lakay, yung porsyento kung sakali man na magkakaroon ano ng La Nina phenomenon ay makakatulong din yan doon sa pagpapababa ng demand sa supply ng kuryente ngayong taon.
Okay, maraming salamat, Miss Giselle Ricafort. Na parating naka-sleeveless ngayon dahil mainit ang panahon.
Salamat, Lakay.
Ayan.
<laughs> Salamat, Lakay. Balik sa inyo, Sister L.